Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan at siyempre ang atin hong programa ay napapakinggan sa radyo, sa iba't ibang mga AM station, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At tayo po ay pwedeng mapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa Panginoon sa bawat pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. At salamat po sa lahat ng ating mga kapartner sa ministry na nagbibigay katiyakan na itong ating programa ay inyo namang mapakinggan. Tayo po ay magpatuloy na sa ating pag-aaral. Isa po sa napakahalagang regalo o kaloob ng Diyos sa atin ay ang oras o panahon. Alam niyo po ba na lahat ng bagay na gusto nating gawin, pag wala tayong panahon, sadyang malilimitahan. Kaya nga ang tao palaging sinasabi, kulang ang oras, sana may pagkakataon pa, pagka medyo nagbe-birthday na at may edad na, ang panalangin ay sana marami pang taon sa kanyang buhay. Pero alam niyo po, bagamat ang oras talaga ay kinikilala nating napaka-importante, kadalasan po ang problema natin, we are not good stewards of time. Hindi tayo mabuting katiwala o managers ng oras na pinagkakatiwala naman sa atin. Yan po ang dahilan kung bakit paminsan may oras pero nasasayang ang oras. May oras pero napupunta sa ibang bagay at hindi naman sa ating Panginoon. So ang layunin po ng ating pag-aaral sa pagkakataong ito ay maunawaan ang halaga ng panahon dahil ang panahon po ang magdidikta ng mga pagkakataon sa ating buhay. Ang sabi po ng mga experts, no? Ang oras daw, kung titingnan po natin, universally speaking, ay talagang masasabi ho nating lahat ng kultura, mabagal man ang galawan sa kultura na yan, o mabilis man. Kasi may mga lugar po, kagaya ng mga probinsya, ano po, na paminsan mapapansin mo pagka kumagat na ang dilim, ang mga tao natutulog na. Tapos pagsisikat na ang araw, ang mga tao po ay maririnig mo, may mga nagwawalis na, may mga dumadaan na. Pero may mga lugar na kung saan, sabi nga hindi natutulog, no, ang tao. Hindi ibig sabihin na yung isang tao hindi natutulog, kundi tuloy-tuloy. May trabaho sa umaga, may nagtatrabaho sa gabi. At para bang nagpapalit lang ang oras, pero ang tao patuloy sa paggawa, para bang walang pahinga. At sang-ayon sa mga eksperto, kahit daw po mabagal ang takbo ng buhay sa iyong kinalalagyan, o nandun ka sa mabilis na takbo ng buhay, ang pinakamahalagang solusyon pa rin para sa kaayusan ay yung tinatawag nating stewardship of time. Dahil kung meron tayong stewardship of time, matitiyak po natin na magagamit natin ng tama ang oras. Tingnan niyo po ito. Meron po tayong 1,440 minutes sa bawat 24-hour day. Now, ang question po, sa 1,440 minutes sa isang araw, gaano po kaya karami o ilang porsyento ng oras na ito ang masasabi po nating nagagamit para po sa layunin ng Panginoon sa ating buhay? Kaya minsan mapapansin po natin, may oras pero ang oras nasasayang. May oras pero hindi nagagamit ng tama. May oras pero ang oras po ay hindi natin nabibigyan ng kahalagahan. Tingnan po natin ang sinasabi ng mga talata sa Biblia tungkol dito para tayo naman po ay mamotivate para gamitin ng tama. Sa Psalm chapter 90 verse 12, ang sabi ho ng passage, "Teach us to number our days aright that we may gain a heart of wisdom." Napakaganda po ng sinasabi na ito, no? Na talagang yung idea po ng bilangin ang mga araw is not literal na bilangin, kundi ang idea po nito, be conscious sa paglipas ng panahon upang aralin natin, hanapin natin ang karunungan kung paano pahalagahan ang mga oras na ito. Kung papansin ninyo, paminsan po mas marami yung entertainment than education. Di ba? Mas maraming oras sa non-essentials than the essentials. Mas maraming oras sa mga taong hindi naman ganoong kahalaga sa ating buhay and less time with the people who are important. And I think sa panahon po natin ngayon, na masasabi natin na ang tao, we lack discipline in terms of time and we are easily distracted.
Bakit ko nasabi yan? Dahil ngayon po meron tayong mga gadgets, di po ba? At paminsan yung isang silip lang sa gadget, misa kung saan-saan na nauuwi. Ano? Mamaya meron kang kaibigan na bumati, sinilip mo lang kung anong oras na, mamaya nagchat-chat na kayo, may nagpadala ng link, mamaya nanonood ka na ng video, mamaya makita mo may update, nandoon ka na. So in other words, madali ho tayong matangay. Kung ano yung dapat inimbento para ma-simplify ang buhay natin, ang nangyari po, it made a lot of complications. Bakit nga ba simplify? Kasi una, na-imagine nyo pa yung buhay na walang communication. Ang hirap, di ba? Tapos ngayon, meron tayong cellphone. Supposed to be, mapapadali ang buhay dahil yung mga malalayo, naging malapit. Kaya ko lang nasabi na maraming komplikasyon dahil napansin naman natin na talagang sadyang dumami ang komplikasyon kasi yung hindi dapat kausap, nakakausap, pag nasa bahay, trabaho pa rin, pag nasa trabaho, kung ano-anong bagay pa rin ang inaatupag. So para bang madaling nagkaroon ng contamination ang magkakaibang aspeto ng buhay natin. And this is not healthy. Kaya nga, kung mapapansin niyo po, nagsasuffer ang human relationships. Very common na makakita tayo na lalabas ang isang pamilya at ang pamilyang ito ay sama-sama physically, pero may kanya-kanyang mundo pagdating sa kani-kanilang mga gadgets. Di ho ba? Yung bang may aatupagin yung anak, yung nanay nasa gadget, yung tatay nasa gadget, at paminsan po para bang mapapaisip ka, bakit lumabas pa? Ganun din pala gagawin. Pero yan po nangyayari ngayon. We see that often, and alam natin that it creates havoc on our human relationships. Si Solomon, habang inoobserbahan niya po ang tao sa kanilang araw-araw na pamumuhay, nasabi niya that everything is meaningless. Ang point of view or perspective ni Solomon, nung sabihin niya yan, inoobserbahan niya ang human activities. Alam niya na ang oras is very precious. Alam niya na ang oras ay dapat gamitin para sa Panginoon. Pero batid din niya na maraming tao po ay sa halip na pahalagahan ang Diyos sa limitadong oras at resources na meron tayo, hindi ganoon ang nangyayari. Kaya ang sabi po niya, everything is meaningless. Binigyan tayo ng biyaya ng oras, yet we are not making proper use of time. Pero may sinabi rin siya about time in Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Ang sabi niya, there is a time for everything and a season for every activity under heaven. Alam niyo, napakaganda nito, ano? Kasi sa atin sa Pilipinas, ngayon, itong season na ito, medyo naghahalo pa yung biglang uulan, tas mainit, no? Just the other day, naalala ko po, naligo ako sa ulan kasi nakamotor ako, no?
It was just a few days after na officially i-announce na magiging mainit na ang panahon. Akalain mo, doon sa aking kinaroroonan, umulan ng pagkalakas-lakas. Eh nagkataon ho na nakamotor ako at nagkataon naman na yung kapote na supposed to be nandoon sa motor na ialis ko pala dahil lilinisin ko at hindi ko na ibalik. <laughs> Sa madaling sabi ho, no choice. At kailangan kong pumunta sa susunod na pupuntahan. Buti na lamang ay hindi kalayuan sa aming tahanan. So nagpasya na po ako, maligo na lang sa ulan, pagdating sa bahay, banlaw, bihis ulit, punta sa susunod. Pero kaya ko po sinabi ito, di ho ba't sa ating bansa na meron lamang tayong dadalawang season, no? Yung rainy at saka yung dry season, eh minsan di pa natin masabayan eh. Pag mainit, panay reklamo natin. Pag maulan, panay reklamo natin. Di ho ba? Kahit nga yung mga bata sa pag-aaral, eh, para bang gulong-gulo na. Eh bakit po? Dati-rati ho, ang inaabangan lang ay signal. No? Anong signal ng bagyo? Dahil yan ang magde-determine kung may pasok o wala. Nung panahon ng pandemic, signal din. Ano pong signal? Kung may signal o wala ang internet. Dahil pag walang signal, walang pasok. Ngayon naman sa panahon natin ngayon, may heat index naman na inaabangan. So, para bang dumami na yung factors for school cancellation. At paminsan po, natatagpuan natin yung sarili natin na hindi tayo makasabay sa mga seasons na ito. Na ang nangyayari, magrereklamo tayo dahil ganito ang karanasan natin sa ganitong season. Pag nagpalit naman yung season, masama na naman ang loob natin at inaasam natin yung season na lumipas. Ang sinasabi po ni Solomon, ang bawat season ay tinakda ng Diyos, ang bawat season ay may dalang kagandahan sa ating buhay. So we must learn to adapt to the seasons if we are to enjoy life. And then isa pang paalala sa Proverbs 20 verse 4 talks about the sluggard o yung tamad. Ang sabi niya, a sluggard does not plow in season, so at harvest time he looks but finds nothing. Inilink naman dito ang panahon sa pagkakataon. Parang pagtatanim. Pag walang tinanim, o siyempre walang aanihin, di ba? At take note, sa ating pagtatanim, eh, hindi naman dahil nagtanim ka ngayon, eh kinabukasan meron ka ng aanihin. And most of the time, it takes a long period of time. Pero ang bottom line, mga kapatid, we must be reminded that time is a gift from God. We have responsibilities to use it properly. So ilagay po natin sa perspektibo ang mga bagay.
Sabi ng isang author, don't spend time, invest it. Ano daw bang kaibahan ng spending sa investing? Spending, you lose money. Investing, you use money and you are expecting a return. Meron kang inaasahang balik para sa iyo, di po ba? So when you spend time, hindi na babalik. But when you invest time, you use it and you gain something in return. Si John Maxwell, ang sabi niya, yung principle of the trade-off. Meron pong pagpapalit. Every time you use something, you either lose something and gain something else. Meron kang inalis, merong kapalit. Merong nawala, merong kapalit. So ang importansya po rito, isipin natin sa paglalaan ng kuba ng oras, what do I get in return? Yung mga taong produktibo, nakikita po nila yung value ng time. Pag sila po ay gumalaw, they make sure that money is converted into something that is essential and beneficial. Yung mga tao naman po na hindi conscious dito, they just spend time. Walang balik, nagastosan na nga, ang problema, wala pang return sa kanila. Paminsan nga, yun nga ang makikita mo, no? Ngayon po, yung industriya ng entertainment, talagang literal, no? At the tips of our fingers. Kasi, andyan na eh, sa gadget eh, subscription dito, subscription doon. And wala naman pong masama if we want entertainment. Pero mga kapatid, between entertainment and education, of course, mas mataas ang premium ng education, di ho ba? At kung papaanong may resources that will keep you entertained, may mga resources po that will educate you. Kaya pamisan kahit nagmamaneho ka sa traffic o kaya nakasakay ka sa public transportation, meron kang mga headset or cellphone, if you don't want to watch, you can listen. Ang bottom line, you can access knowledge anytime. Nasa sayo na lang yan kung anong klase yung ina-access mo. Will it be spending time or will that time be considered as an investment? You get something in return. Now, ang ideal allocation of time, most of it, kunwari, ano po, lagyan natin ng figure, should be 80% on strength. Ibig sabihin, ano po yung potential mo, you must learn to dedicate more time on your strengths rather than neglecting your strengths. Bakit po? May mga tao na merong husay na over the years, yung kahusayan na yon na nagsimula as an advantage, maybe it's a skill, maybe knowledge, pero eventually nagiging disadvantage dahil nag-deteriorate yung knowledge at hindi na po na-replenish, hindi na po na-update. I remember talking to a student na nagtatrabaho na po ngayon.
Ang kanya pong larangan ay sa technology at sabi ko sa kanya, anong mga apps or anong mga software ang ginagamit mo noong ikaw ay nag-aaral na binayaran mo, inaral mo, at ngayon ay wala na? Alam niyo ho, sabi niya, Pastor, hindi ko maisa-isa pero kung tutuusin, halos 70%, no, ng kanyang mga inaral noon, wala na. It's either phased out na, outdated na, at hindi na compatible sa current technology. Isipin mo yun, ano? Nag-aral ka ng ilang taon to get a degree on technology-related courses, tapos yung inaral mo noon, most of it is irrelevant dahil laos na, phased out na. Kaya nga kung wala po tayong pagde-develop ng ating strength, baka sabihin natin, alam ko yan dati, pero ngayon hindi na. So, you have to develop your strength and continue to keep that advantage. And then, devote other times for growth. Ilan po sa ating mga ginagawa ay nagpapalago sa atin. Di ba? Maybe it's in the area of spirituality. Maybe ito po ay to improve your physical fitness, or maybe something that can benefit you sa iyong emotions, or whatever aspects of life. Pero ang importante rito, let us make sure that we use it for something that is beneficial. Kasi pag hindi po tayo conscious dyan, sometimes we spend a lot of money, we lose a lot of time on the non-essentials. And by diverting our attention to the non-essentials, we lose more time for what is more important. Kaya nakakalungkot paminsan kung ano yung importante, doon tayo walang panahon. Kung ano yung dapat na pinaglalaanan, doon tayo nagkukulang. O, tingnan niyo po ito. Isang commentary galing sa isang manunulat. Ang sabi niya, most of us lead busy but undisciplined lives. We have ever-expanding to-do lists. Those who build great companies, however, made as much use of stop doing list as the to-do list. So sabi po nitong author na ito, ang problem daw natin kadalasan, pinadadami natin yung gusto nating gawin, pero ang problema natin, hindi natin binabawasan yung kasalukuyan nating ginagawa. And by not reducing the things that we do, ano po nangyayari sa atin? We are not able to do what we need to do. Bakit? Pararamihin mo yung gagawin, ang problema, yung time naman, di naman dumadami. So eventually, you still have to choose. O kaya, maabot tayo sa point that we get overloaded at hindi natin nagagamit ng tama. Kaya kailangan din mag-evaluate tayo. So this calls for evaluation. Ano yung mga bagay na hindi mahalaga? You would notice sa Bible na yung mga taong talagang nakapaglaan ng panahon sa Panginoon, yan ang kanilang practice eh.
Let me give you two examples. No, one is Apostle Paul. Sa Book of Philippians, ang sabi niya, I focus on this one thing. Ito yung aking paglalaanan. At pansinin mo, dahil yun ang kanyang paglalaanan, talagang naibibigay niya ang sarili niya doon. Yung ibang bagay, sabi niya, I consider them rubbish. Hindi na ngayon mahalaga ito. You can read this at Philippians chapter 3. And then, isa pang example ay napakagandang istorya ng pagbabago, ang buhay naman nitong si Zaqueo, no? Talagang yung mga distraction sa buhay, inalis niya. Sabi niya sa Panginoon, here and now, I will give half of my possessions to the poor. If I have cheated anybody out of anything, I give back 4 times the amount. Grabe, no? Kung ito'y babalakid sa aking ugnayan sa iyo, alisin ko to. Sa Hebrews chapter 12, ang sabi po roon, alisin natin yung mga balakid at yung kasalanan na humahadlang sa ating paglago. So pag hindi natin natutunan to, ano mangyari sa atin? Hindi tayo lumalago by choice. Why? Because we fail to utilize our time. Nakakahiya ho yun, yung hindi ka lumalago pero nakikita ka na ang dami-dami mong oras sa mga non-essentials. Di ba? Ang ibig sabihin po niyan, we are not giving proper attention to what we need to give proper attention to. Yan po ang reality. Kaya kinakailangan po nating baguhin ang ating pananaw. Kaya nga ang sabi ng Psalm 90 verse 12, teach us to make the most of our time so that we may grow in wisdom. One commentator said, our problem is not too little time, but making better use of the time we have. Each of us has as much time as anyone else. Others may surpass our abilities, influence, or money, but no one has more time. Grabe, ano? Pare-parehas. Wala hong lumamang. Pare-parehas tayo ng dami ng oras. Maaaring sa ibang aspeto, mas mahusay, mas marami sila. But as far as time is concerned, we all have the same time. So, kailangan gamitin natin. Meron pong common problems when it comes to time. Ano po yon? Let me cite 3 common problems. Abuse, doing too much. Baka naman na sobrang dami ng ating ginagawa to the point na hindi na natin magawa yung essentials. Maybe we are abusing ourselves. Pangalawa po is disuse. Doing too little. <laughs> Yung kanina, sumobra naman yung dami ng ginagawa. Ngayon naman, napakakonti naman ang ginagawa. The other one is misuse or doing the wrong things. So again, abuse, doing too much, disuse, doing too little, misuse, doing the wrong things.
Saan ka ba dyan sa tatlong yan? So maganda pag-isipan. Ano po? So anong gagawin natin ngayon? So that we can have better time and allocate yung ating mga resources properly, we need to remember several things. Number one, we have to prioritize. Evaluate natin. Ano ba yung dapat unahin? Ano yung dapat bigyan ng pahalaga? Ano yung matimbang? So you prioritize. Secondly, you plan. Alam nyo, ang isang masaklap eh, kahit nga pupunta ka lang ng grocery, pagka wala kang plano kung anong bibilin, minsan ho, you spend a lot of time, ikot ka ng ikot. Minsan nga, uwi ka, bigo pa. Bakit yung dapat bilhin, nakalimutan mo. So, plan. Prepare. Okay? Ito po yung naobserbahan ko, no? May mga fast food chain ako nakikita. Before they close shop, maglilinis yan. Bakit? Para kinabukasan, konti na lang ang gagawin, they can open immediately because they are prepared for the next day. And then, isa pa po, pursue kung ano po yung mahalaga, focus on that, allocate your time for that, give your best for that. And then lastly, be purpose-driven. Make sure that you understand your purpose and you give it priority. Sa ganitong bagay po mga kapatid, when we look back, hindi tayo manghihinayang at masasabi nating nagamit natin ng tama ang oras. So ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.